Okay, at magandang tanghali po. So nagpatubig na po kami ng aming tangke. So ayan po yung inayos natin, no? Binuhusan. So nagpatubig na lang po kami ngayon. Nagpatubig. Maulan po kasi ngayon dito sa amin, may bagyo ata. So ayan o, pinatubigan namin, kinargahan namin ng tubig para makita namin kung may butas. Kung may butas yung aming tangke. So ayan yung ginawa namin. Ngayon tayo nakapag-vlog dahil wala si Uncle dito. So ayan o. Tubig-tubig lang. Yan, lalagyan pa namin yan. Matagal mapuno dahil yung hose lang ng panlinis yung ginamit namin pagkarga. <laughs> Oh, tulo dito sa amin, oh. Tulo ang taas. So, ayan nga, nakapantrabaho pa tayo, oh. Kaputi natin, oh. Dubli-dubli na dahil tulo dito sa loob. So ayan na yung nakargahan natin ng tubig. At ito pa sa kabila. Wala man tayo malagyan itong cellphone natin. Baka ma tumba ba? Baka din mabasa. Ah, subukan natin dito. Ayay! Ay, huwag kang mabasa. Uy, layo man. Kaya, ano tayo ng tangke. Pupunuin natin itong mga tangke para maano natin kung nagabawas ba. Kung nagabawas, aayusin. Ganito lang yung ginagawa natin dito. <laughs> Kailangan mapuno siya dito, mapuno. Tapos lipat naman sa kabilang tangke pag napuno na. Nakita, napakalamig pa naman dito ngayon dahil ano, nag-ulan. Nag-ulan. Medyo malamig ngayon dito sa amin. Kaya maulan, hindi na ako nag-gloves dahil yung gloves pag naka ano nabasa, mas malamig. Mas malamig siya. Kurog ang itlog. Ay! Kailangan makabuni tayo lagi, oh. Ang kaputi natin, oh. Oh, pinulot natin to sa basurahan. Meron kaputi doon pero sayang naman to. Sayang naman kasi, oh, bago pa. Karga kami ng tubig ay. Basa na yung cellphone ko, tulo kasi dito sa amin. Kumpanya namin tulo. Yung mga bubong plastic lang kasi yan.
Ang magandang tanghali.